Magandang araw ulit sa lahat ng mga viewers na nanonood ngayon, no? So ayan, magla-live na naman po tayo ng mga uh, nahuling isda ng asawa ko kagabi. So ayan, tingnan nyo naman, nilagay na po niya sa planggana at isa-isa na po niyang uh, hiniwalay-hiwalay yung mga isda. So ayan, tingnan nyo, may mga nakuha po siyang mga gangis, no? So mga malalaking gangis. May mga gangis na sungayan at saka pitaw. Tsaka meron din po siyang mga nahuling mga ano, banagan, no? Mga lobster. Tsaka yan, pusit, no? Barawan. So tingnan nyo naman, preskong presko pa, no? Siguradong manamis-tamis ang lasa nito kapag uh, kinilaw, no? So, ayan. Meron din po siyang nahuling isda na budas, no? Isang malaking budas. Tsaka ito. So, tingnan nyo. Anong isda ito, no? So, para sa mga nakakaalam, i-comment lang yung uh, pangalan ng isdang ito sa ating comment section, no? So, para sa mga nakakilala ng isda na ito, i-comment nyo lang sa comment section po natin yung uh, pangalan ng isdang ito. Tsaka may nahuli rin siyang mga ano. So tingnan nyo naman yung budas, no? Ang laki-laki nito. Marami rin siyang mga nahuling uh, taragbago, no? Tingnan nyo naman, no? Ang daming taragbago na nahuli niya. Ito rin, no? Gangis na sungayan. So, masarap itong ihawin, no? Lalo na't uh, yung sausawan mo ay may maraming uh, kamatis, tsaka toyo. Tapos, sili, no? Tsaka limonsito. So, ayan. Tingnan nyo naman yung mga nahuli niya, no? Talagang jackpot talaga. So, ayan. Trinay din naming uh, itimbang kung magkano lahat yung ano, nahuli niya na mga isda. Kasama na dun yung banagan, no? So, dahil lahat ito ay first class, so, nilagay na niya po lahat sa balde upang uh, timbangin kung magkano po yung inabot, kung ilang kilo po. So, ayan.
Nilalagay na po niya sa timbangan. So tingnan natin kung magkano ang inabot. So ayan, no? Nasa so sobra ng apat na kilo.